Mahina pa ang aircon ng Sunshine Burger Express nang bumukas ang sliding door at humalo sa amoy ng french fries ang singaw ng kalsadang umatras sa ulan. Halos sabay na humalabog ang tako ng mga empleyado sa lunch rush at ang matagal na ding ng fry timer. Pero sa gitna ng pila na naka-I D na millennials at mag-asawang namamalengke, bahagyang tumigil ang ingay nang sumulpot sa queue ang isang matandang lalaking walang sapatos. Suot ang kupas na puting polo na naging kulay alikabok at nanlilimahid na slacks na kulang sa butones. Tuyo na ang putik sa sakong at bawat hakbang niya ay kaluskos ng kalyo sa tiles. Hawak niyang mangkok na plastic na datay lalagyan ng ice cream, ngayon ay walang laman. Nakayuko ang ulo, tila pinipigil ang hiya, subalit naglakas ng loob nang masumpungan ang counter. "Yo, baka pwede pong humingi ng kahit isang pirasong tinapay. Isang araw na po kong walang laman ng tiyan." Sa kabilang panig ng cash register, nakatayo si Mario Ramos, branch manager na nakaputing kamisa, itim na kurbata at bagong gupit na high fade.
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe, at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Tutok ang isip niya sa K P I at drive-thru speed timer. Nakita niyang nagkakapal ang pila, may kumukurap sa C C T V, may tumatawag na supervisor. Nakaipit ang stress niya sa pagitan ng promo poster at ng pamasaherong burger buns. Pinilig niya ang ulo, tinapik ang touchscreen saka nilingon ang matanda. Dinagsa ng kunot ang noo dahil policy ng kumpanya. Walang libre sa walk-in, no receipt, no service. Ngunit bago siya makapagsalita, narinig niyang bumubulong sa likod ng dalawang office girl. "Grabe naman no, sana may magtulong." Ang isa namang call center agent ay pumipindot na ng phone camera habang nakakunot ang kilay. Umigting ang tensyon pero nanatiling tahimik si Mario, nakapulupot ang dila ng corporate manual. "Sir, pasensya na ho." Maingat niyang sinabi ngunit malamig. "Kailangan po nating pumila at magbayad. May value meal namang sesenta y nuwebe." Hindi pa niya natatapos, pinutol siyang bigwas ng matambang nanlulumong tinig. "Kahit kanin po at sabaw na natira, sufficient na." Sumingal ang babaeng nakashade sa likod, nagtaas ng kilay na parang presyo ng gas. May humahangos na crew papuntang lobby dala ang mop, handa nang itaboy kung iutos ni Mario. Ngunit bago niya gawain, biglang binukot ng matanda ang isang maliit na piraso ng papel mula sa bulsa. Parang kinulubot na resibo, pero nang i-unfold ay namutla ang puting bahagi. Lumang litrato pala. Sepia ang girid, may konting luha ng oras. Inilapit niya iyon sa liwanag ng menu board. Ipinakita kay Mario.
May kilala po ba kayong babae sa larawang ito? Basag ang tinig, nanginginig. Napakapit si Mario sa gilid ng counter. Nakalimutan tumunog ang fry timer. Sa litrato, batang babae na may pitik ng ngiti. Nakasuot ng uniforme ng Sunshine Burger circa nineteen ninety-three. Hawak ang dinilaw na teddy bear, may makapal na palugit ng ballpen sa ibaba. To Papa, Love, Clarice. Tumilamsik sa utak ni Mario ang mga alaala na matagal nang nakasalansan sa bodega ng isip. Nanay niya si Clarice, nagkukwento gabi-gabi kung paano siya nag-aral habang nagtatrabaho sa branch na ito, kung paanong araw-araw ay dumadalaw ang isang matandang ama para sunduin siya, pero biglang nawala ng mabulag sa katarak at mahiwalay nang lumipat sila sa probinsya. Lolo! Halos pabulong niyang nasambit, pero agad tinakpan niya ang bibig baka maling tao lang. Hindi mapakali ang pila. May sumisigaw na, "Boss, lunch break namin, bilisan niyo na." Pero para sa manager, naglaho ang tunog ng mundo. Mas tumindi ang kislap sa litratu ng ngeti na parang projector ng nakaraan na sinampal sa muka. "Anong pangalan niyo, Tay?" Basag niyang tanong. "Serapin po. Serapin Alvarez. Hinahanap ko ang anak ko. Si Clarice. Nagtrabaho raw dito noon. Matagal na. Hindi ko na po siya nakita nang mulang, nang mabulag sa katarak. At mahiwalay nang lumipat sila sa probinsya. Ngayon lang po ako nakakitang muli. Naoperahan sa charity. Sabi ko, luluwas ako. Baka makita ko man lang siyang masaya bago ko kunin ni San Pedro." Dalawang crew ay napahinto sa pag-scoop ng fries.
Tumulo ang pawis sa sentido ni Mario. Ramdam niyang nanginginig ang tuhod. Bumaling kay Jessa, senior cashier. "Ikaw muna sa line." Hinila niya si Serapin sa gilid. Dinala sa crew area kahit bulong ng H R na, "Sir, bawal yan, health code." Naglaho sa hangin. Pinaupo niya ang matanda sa staff bench. Inaabot ang paper cup ng malamig na tubig. Kinuha niya uli ang litrato, masinsing tinitigan. Walang duda. Ito ang kopya ng larawan sa family album nila sa Quezon, laging ipinagmamalaki ng kanyang nanay. Hinugot ni Mario ang cellphone, nag-scroll, hinanap ang contact. "Ma, urgent." Sa kabilang linya, nagsalita si Clarice Ramos. May mahinang huni ng manok sa background. Nagbebenta siya ngayon ng lutong ulam sa palengke matapos mag-retire sa fast food. "Anak, nasa trabaho ka. Bakit?" "Ma, may gusto po akong makausap ka." In-on niya ang video call. Itinapat kay Serapin. Namuti ang mukha ng kanyang ina sa screen. Tuluyang bumagsak ang tindahan. "Tay? Papa!" Umiyak siyang parang batang sampung taong gulang. Dinig ng buong kitchen ang mga hikbi sa speaker. Nagpigil si Serapin ng pagguho, pero gumuho rin. Lumuhang tahimik. Crew na nagfa-fry ng chicken, napaiyak. Delivery rider sa back door, napahinto.
Sa loob ng tatlong minutong video call, nagpasikip ang kwento. Higit dalawampung taon silang nagkabitak. Inakala ng lahat na matay si Serapin sa probinsya nang mabagsakan ng troso sa gawaing kahoy kasi walang sumagot sa mga telegrama. Pero nabuhay siyang palaboy, bulag, umaasang dadapuan pa ng himala. At heto nga, burger joint ang nagtagpi sa punit na pamilya. Napahinuod ni Mario ang ina. "Ma, susundin ko si Lolo ngayon. Magkita tayo bukas sa bahay." Dito pumasok sa eksena si Lorenzo, regional director na kabababa lang mula H O, nagtataasan ng kilay kung bakit nahinto ang service. Ngunit bago siya makareklamo, lumapit ang dalawang crew, ikinwento ang milagro. Hinawi ni Lorenzo ang H R manual, sinabing, "Stop service for five minutes, on me." Umugong ang palakpakan sa lobby. Dali-daling nagplate si Jessa ng malaking combo. Double patty burger, fries, at soft serve. Nilagyan ng label, "Clarice's Special. From your Sunshine Family." Ibinigay kay Serapin habang palakpak ang mga naglilinya. Yung dating reklamo ng customer, napalitan ng "Ah," at meron pang nag-Facebook Live, caption, "When Humanity Wins." Hindi pa doon natapos. Pagbalik ni Mario sa harap, may hawak siyang pares ng bagong rubber slippers, binili sa convenience store sa tapat ng building. Lumuhod siya, isinuot iyon sa paa ng matanda. "Pasensya na ho kung natagalan," pabulong niya. Nangangatog si Serapin. "Salamat, apo." Kumapit sila sa isa't isa, sinapawan ng flash ng cellphone cam. Kinabukasan, kumalat sa social media ang kwentong "Manager finds Lolo via old photo." Libo-libong shares. Tinawagan ng corporate headquarters si Mario. Akala niya sisitahin sa food safety, pero sa halip, pinuri at inannounce na official policy na ang Family Reconnect Free Meal Program tuwing may ulat na homeless na kamag-anak. Pati chairman nag-email, "Reminds me of my own mother. Keep leading with heart." Sa kantina, sabay-sabay kumain ng tinola sina Mario, Clarice at Serapin. Parehong reseta, parehong halimuyak ng sabaw. Ngunit ngayong araw, mas may lasa. Lasa ng tahanang sumalubong hahib. Sa fast food queue nga ba, may lugar pa ring inilaang mesa ang tadhana para sa munting milagro.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!